Arestado ang isang babae dahil sa paggamit ng peke umanong pera sa Oton, Iloilo. Ayon sa biktimang fish vendor, bumili ang babae sa kanya ng isda na halagang one hundred pesos at ibinayad ang umano'y pekeng five hundred pesos. Dahil sa dami ng tao, hindi na raw niya napansin na posibleng peke ang pera. Maliban sa kanya, walong vendor pa ang binilhan ng sospek. Agad din siyang naaresto ng mga pulis. Ayon sa mga pulis, siyam na questionableng five hundred pesos ang ginamit ng sospek. Itinanggi ng sospek ang paratang. Ayon sa kanya, galing ang pera sa kanyang kaibigan na taga-Oton. Ipapadala naman ng pulisya ang mga pinaghihinalaang pekeng pera sa Bangko Sentral ng Pilipinas para sa nararapat na disposisyon. Ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, may tatlong paraan para masuri ang pera kung tunay o peke. Yan ang feel, look at tilt. Kapag hinawakan, dapat magaspang o makinis ang texture nito depende sa halaga ng pera at dapat naka-embossed ang ilang salita at pirma. Dapat visible ang watermark, security fiber, serial number at ilang marks. At kapag tinagilid, nagbabago ng kulay o kumikinang ang value panel at metallic features ng pera.
Dumadagundong ang pagsabog na yan sa Tver Region sa Russia. Sa report ng Reuters, ayon sa isang source, galing ang pagsabog sa drone attack ng Ukraine sa isang warehouse na may lamang missiles, bomba at iba pang armas ng Russian Ministry of Defense. Ayon sa gobyerno ng Tver o governor ng Tver, kinailangang ilikas ang ilang residente dahil sa idinulot niya na sunog. Napabagsak na rin daw ang mga umano'y drone ng Ukraine. Sinabi ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky na nagkaroon ng very important na resulta ang pagkilos nila sa Russian territory, pero hindi niya tinukoy kung yun ang pag-atake sa Tver. Nakataas po ngayon ang Orange Rainfall Warning sa Kalayaan Islands, Palawan. Ayon sa PAGASA, tatagal ang matitinding ulan sa nasabing lugar hanggang alas dos ng hapon. Isinailalim naman sa Thunderstorm Advisory ang Metro Manila, Tarlac, Nueva Ecija, Bulacan, Rizal, Quezon, Cavite, Batangas, Laguna at sa ilang panig ng Zambales, Bataan at Pampanga. Tatagal ang nasabing babala hanggang one forty-six ng hapon. Pinaalerto ang mga residente mula sa banta ng baha o landslide.
Problemado sa pantustos sa kanilang pamilya ang mga mangingisda sa Sablayan Occidental, Mindoro. Hanggang ngayon kasi hindi pa sila nakakapalaot dahil po sa masungit na panahon. May ulat on the spot si Bam Alegre. Bam?
Connie, dahil sa sunod-sunod na sama ng panahon, eh, apektado rin yung kabuhayan ng mga mangingisda, lalo na rito sa Barangay Buenavista sa Sablayan, Occidental Mindoro.
Sumisilip na muli ang araw dito sa Sablayan, pero nananatili pa rin nakatali ang mga bangka sa Sitio Tabuk. Malakas pa rin daw kasi ang alon, kaya wala pa rin silang clearance na maglayag dahil sa sunod-sunod na sama ng panahon mula sa bagyong Ferdy, Gener hanggang Helen. Ilang araw na tuloy nagpapalipas na lang ng oras ang isa sa mga mangingisdang nakausap natin kanina. Nag-aalala kung paano kakain ng kanyang pamilya habang di sila makapaglayag. Karamihan kasi sa mga mangingisda, ipinapangutang lang ang kanilang puhunan sa paglalayag. Kaya nakabantay pa rin daw sila sa lagay ng panahon. Posible raw na sa Sabado, payagan na silang makapamalaot. Uh, pakinggan natin ang pahayag ng isa sa mga mangingisda nga na naghihintay ng mas mabuting panahon at ang uh, punong barangay din ng Barangay Buenavista.
Hindi talaga kami makalaot ng sa aming dagat dahil apektado talaga sir lang ang aming hanap buhay sa paglalaot. Kaya kami ngayon ay naandito kami, tambay sa tabi.
Yung epekto dito sa Sitio Tabuk particularly ay maalon. Tsaka siyempre sa lakas ng ulan, hindi makapangisda yung mga mga bangkero natin. Kaya nakatambay sila.
Connie, sa ating likuran, ito yung bahagi ng ilog na nagsilbing uh, shelter ng mga bangka noong sama ng panahon para makaiwas sa pinsala. Makikita ninyo, ang dami nakatali. Sa estimate ng pamunuan ng barangay, mahigit isang libo rin yung mga mangingisda na apektado nga ng sama ng panahon. Ito ang latest mula rito sa Sablayan, Occidental Mindoro. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Maraming salamat, Bam Alegre.
Pinasaya at pinaningning ng Shining Inheritance stars ang Sparkle Caravan sa San Sebastian College. Sa pangunguna yan ni Kate Valdez at Michael Sager, kasama sina Dave Bornea, Mitzi Josh at Seb Pajarillo. Naghatid ng song performance ang ilang cast na mainit na sinalubong ng mga taga-Baste. Si Kate naman ang nagsilbing judge sa mga gustong maging bahagi ng Sparkle G M A Artist Center. Thankful ang cast sa positive reviews na nakukuha ng Shining Inheritance na napapanood sa G M A Afternoon Prime.
Pero we're so grateful and happy ngayon yung magandang feedback from them.
For me, it's a big blessing lang talaga po and uh, excited ako for the viewers and for us because the story is about to unfold na mas dapat abangan nyo pa kasi promise.
Speaking of Sparkle, babala po na huwag basta maniniwala sa mga nagpapanggap na taga-Sparkle na layong makapanloko at makahingi ng pera. Subaybayan niyo po ang mga official social media account ng Sparkle at maging ng G M A Network, G M A Integrated News at G M A Kapuso Foundation para sa mga totoong anunsyo.
Para lumakas ang pananalig sa Diyos at magsilbing gabay sa mga pulis, namigay po ng mga Biblia ang Philippine Bible Society sa Philippine National Police. forty-eight thousand kopya ng New Testament Bible ang ibinigay sa seremonya sa Camp Crame, Quezon City. Ikunento rin doon ng isang pulis kung paano nakatutulong sa kanya ang Bible sa gitna ng bigat at hirap ng kanyang trabaho. Tig sampung libong kopya ang mapupunta sa P N P National Headquarters at sa National Capital Region Police Office. Tig limang libong Biblia para sa Police Regional Offices sa Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon at Bicol Region. Tig apat na libong kopya naman para sa mga P R O sa Central Visayas at Davao Region.
Bagong milestone ang naset ng tinaguriang flying boat matapos maglakbay sa Sweden. Sa loob kasi ng isang araw, nakabiyahe yan ng layong four hundred twenty nautical miles o halos seven hundred eighty kilometers. Yan na raw ang pinakamahabang na biyahe ng isang electric boat, sabi ng Candela na nagmamay-ari sa bangka. Bago ito, seventy-nine nautical miles o halos one hundred fifty kilometers sa loob ng dalawampung oras ang lumang record. Hindi lang daw disenyo ang angat dyan dahil eco-friendly din daw yan. Malaki kasi ang bawas sa energy consumption nito kumpara sa ibang bangka. Wow!
G M A Regional T V News.
Arestado ang tatlong lalaki dahil sa pambubudol umano sa Bacolod, Negros Occidental. Ayon sa pulisya, nag-aalok umano ang mga sospek ng artificial insemination para sa mga baka. Ang presyo ng bawat bote ng kanilang produkto nagkakahalaga ng tatlumpung libong piso. Nagpapakilala rin umano ang grupo na nagbebenta ng bahay, buyer, coordinator, eksperto at customer na magpapatunay na epektibo ang produkto. Inamin ng isa sa kanila na marami silang miyembro. Wala namang pahayag ang dalawang iba pa. Patuloy ang investigasyon para mahanap ang iba pang kasamahan ng mga sospek. Maharap sila sa kasong estafa.
Kilo-kilong kamatis naman ang itinapon na lang sa Bayombong, Nueva Vizcaya. Wala raw kasing mahanap na buyer ang mga taga-barangay Masok dahil apektado ang quality ng mga kamatis ng madalas na pag-ulan. Kaysa tuluyang masayang, pinupulot ng ilang napapadaan ang mga itinapon na kamatis. Ayon sa Nueva Vizcaya Agricultural Terminal, twenty-five pesos hanggang thirty pesos kada kilo sana ang wholesale price ng kamatis doon. Sa pinakahuling tala naman ng Department of Agriculture, sixty hanggang ninety-five pesos ang kada kilo ng bentang kamatis sa N C R.
Humarap sa Kamara si dismissed Mayor Alice Guo para sa pagdinig kaugnay sa mga ilegal na POGO. Ito po ang unang pagkakataon na dumalo si Guo sa pagdinig ng House Quad Committee. Naroon din si Cassandra Li Ong ng Lucky South ninety-nine, nakasama ni Guo na nangingibang, o nangibang bansa bago mahuli. Inaprubahan ng House Quad Committee na maglabas ng show cause order kay Ong dahil sa hindi pa pagsusumite ng mga hinihingi nilang dokumento kaugnay sa Lucky South ninety-nine at Whirlwind Corporation. Sa kabila niyan, nagpasa na raw si Ong ng kanyang taxation records. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang pagdinig.
Sinampahan ng kaso si Miley Cyrus sa Los Angeles Federal Court kaugnay ng kanyang smash single na Flowers. Ayon sa Reuters, base sa report ng T M Z, naghain ng copyright infringement ang Tempo Music Investments dahil sa panggagaya umano ni Miley sa kantang When I Was Your Man ni Bruno Mars. May copyright share ang Tempo Music Investments sa twenty twelve hit song ni Bruno. Hindi kasama ang pangalan ni Bruno Mars sa mga plaintiff o nagsampa ng reklamo. Batay sa isinampang lawsuit, intentionally taken umano ang harmony, melody, chorus, lyrics at chord progression ng Flowers mula sa When I Was Your Man. Kabilang sa demand ng Tempo Music Investments na maban si Miley sa pag-distribute at pag-perform ng Flowers. Wala pang pahayag ang kampo ni Miley.
At dahil papalapit na po ang Pasko, kaliwa't kanan na niya ng mga nangangaroling.
Pero sa Cebu City, very extra ang isang grupo sa kanilang Christmas song presentation.
Ito ang kanilang pasample.
Yun, no? Ibigay niyo na raw ang aginaldo ng trio na Esmagol Boys. Nililibot nila James, Christian at John Lloyd ang syudad ala mini banda.
Bitbit nila ang lyre, bass drum at snare drum para tumugtog ng Christmas hits. Dahil next level ang paghahatid ng Christmas spirit, mas bongga rin daw ang natatanggap nilang pera.
Caroling with a purpose naman ang eksena ng Esmagol Boys dahil ang makukuha nilang pera e pondo para sa grupo nilang Cebu Youth Drum Organization. Wow na
Wow na
Wow na
wow!
wow!
wow! Kapuso, para sa mga maiinit na balita, mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso naman abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.